O, Ati Ate Min, sa dati ipabasak ka niya, ma. Hindi, yeah, ipabasak ka niya. Bali, dahi titi ipabasak ka niya. So, mabasak ka niya? Aguray ka ata, kuok to, pasangukin ka. Dahi ta, dahi da, ipabasak ka niya. Hmm. Nya. Yeah. Well. O, tatta. Dati ka ata, may kita. Nya, rata. O, tig sama nga basaan. Di na sa pukiko. <laughs> maantot pukiko, ko, may koto puki ko, tarin na takin namot mot ko, may sugat na maga ko. Ano ba yan? Puro ba may ko? Na maga puki ko, nangyata may sugat pukiko, ko. Nangyata maantot puki ko, may bangtot ka tipuki. Tukank. Kuto na karo, kuto na tipuki. na karo suga tukank. na tipuki. na tukank. asal Namaga maga puki ko, In, Inayado ma Sa, binasa. Binasa. O, binasa. Binasa. Ah, binasa. Puki. Puki ko. Oh, Ma, antod. Nila, ang pangahot ka doon. No, si ko. Eh, nakarok ko po ko. Kasi ni Ma, antot antod. Puki ko. Pas dyan. to. Puki ko. Nasal na. Kinamot. Puki ko. O kinam. Ha? Me sugat. Puki ko. Swe. <laughs> Nang maga, poki kopunyeta Kalbag <laughs> aku <laughs> Ada aku lagi <laughs>